Biglang na L B M ang Bekimon habang ongoing ang kanyang pag-aararo habang nakaupo siya sa taas ng Omchi, and then biglang bumulwak ang mainit na peanut butter, and pagkatapos nun, biglang sinapak siya ng kanyang Omchi. Pero warning, medyo dirty ang kabaklaan story time natin ngayon kaya sana hindi kayo kumakain. And this is a real life story, true story po to. So nangyari to way way back pa. Ito na yung story time. So nagkayayaan ang mga Bekimon na magnomo since weekends yon. Walang trabaho kinabukasan. And then nasa inuman na sila. Uh, Siyempre merong mga acquaintances ng mga Omchi. So nagsama-sama ang mga Omchi tsaka Bekimon. So nung time na yon, wala namang nararamdaman na uh, parang pananakit ng tiyan o kaya uh, wala, na, wala talaga, as in very healthy ang Bekimon. So nung after siguro sometime, medyo nangenge na ang mga Bekimon tsaka yung mga Omchi. So kanya-kanya ng mga Harvat ang mga Bekimon tsaka Omchi, no? So depende na lang kung saan kayo magpa-place, either bahay ng Omchi, bahay ng Bekimon o kaya outdoors. So itong Bekimon na to tsaka Omchi, nag-agree sila na doon siya pupunta sa place ng Omchi. Pagdating na sa place ng Omchi, dali-dali nang pumunta yung Bekimon doon sa C R para maglinis ng sarili, magbawas, mga ganon. And then during that time, medyo nakaramdam na siya ng konting kirot sa kanyang tiyan. Parang spasm lang, and then tinedma lang niya. And then sa sobrang ka-excite niya, pinuntahan na niya yung Omchi doon sa kanyang bed. And doon na nagsimula ang kanilang lovemaking. <laughs> And then syempre, nandun na sila sa love bed. And alam niyo na, nagka-rest, nag-lovemaking, and then doon na, sa hardcore na. So, shortcut, <laughs> nandun na si Becky, naka-helicopter position siya habang nakahiga itong Omchi. So, naka-ano na siya, no? And then, um, siguro mga how many minutes have passed, nakaramdam ulit siya ng medyo mas matinding spasm sa tiyan niya. Tapos sabi niya, ano kaya to? And then, biglang hindi niya napigilan, bumulwak yung kanyang peanut butter. And then, alam mo yung peanut butter talaga daw na <laughs> na-spread sa katawan ng lalaki. And then yung lalaki naman, imbis na ang saya-saya niya, parang may nakaramdam siya ng mainit doon sa katawan niya. Tapos, habang humihinga siya, biglang, ano yun? Ba't ang baho? <laughs> Sabi niya. Tapos, syempre, ang Becky nag-stop na, no? Ay, wait, teka lang. Tapos, nagtaka yung lalaki, no? Bakit may mainit talaga sa katawan niya? Tapos, parang leaky.